Ayan, balik po tayo sa Let's Get Ready to TVRadio. At ngayon po, mapalad ho tayo dahil sa bihira ho nating makausap itong mga taong ito dahil sa bukod sa busy, <laughs> dahil sa maraming project, ay talagang hindi ho sila nagpapakita. Oho, dahil ang kanilang ginagawa ay boses lang. O, hindi pwedeng makita ang mukha. Pero dahil malakas ho kayo sa amin at dahil sa ito ay unang episode naman ng Let's Get Ready to TVRadio, eh dapat yung mga radyo, mga boses, eh pakita natin sa TV. Makakasama po natin ngayon ha, ang atin pong mga kaibigang, mga kung tawagin sila ay CVA. Sila po ay mga certified voice artists. Talaga naman. Ayan, pangunahan ho sila ni Pocholo de Leon Gonzales. Siya po ang <laughs> CEO ng Creative Visions Productions. Ayan. At siya po ang, kung tawagin dito sa ating bansa ay The VoiceMaster of the Philippines. <laughs> Opo. Kasi madami na ho siyang nagawang mga, hindi lang project, at marami na siyang naturuan kung paano ang voice acting. Kaya mamaya, kay Sir Pocholo, magpapaturo tayo. At kayo man, makikita ninyo kung paano mag-voice acting. At bukod po kay VoiceMaster, aba kung VoiceMaster, dapat may mga followers, di ba? Meron mga certified voice artists. Andiyan po si Joshua Simeon. Ayan. Makasama din po natin na maya-maya na hinahanda lang yung kanilang mga <laughs> sarili at ang boses, si Janine Santos. Ayan. Akala natin pagka boses ang talent ay walang itsura kasi boses lang. May pangit yan. Radyo lang ang <laughs> hanggang radyo lang yan. Hindi na ho ngayon. Opo, ah. Bagamat marami na ang nagradyo na dapat eh sa radyo lang <laughs> na ngayon ay napapanood na rin natin. Katulad ko, bakit yung isinama dyan? <laughs> Alam niyo ba na marami din ang maganda ang boses? Maganda rin ang itsura. Oh, lalayo pa kayo. <laughs> Ay, kitang-kita nyo na sa screen. <laughs> Talaga naman. Yan si Janine Santos, <clears throat> Joshua Simeon, Mac Florendo, at Kate De Vera. But wait, there's more. Ayan. Para tayo nagbebenta ng <laughs> Ano dito, online.
Check.
Si Lloyd Coloma Loderico. Ayan. Good morning po sa inyo. Tingnan nga ho natin kung nandyan na sila. Good morning, VoiceMaster Poch.
Mhm. Hello, great day, Sir Nelson, ang aking idol at talagang tinitingalang broadcaster sa Pilipinas. Ayan.
Talaga naman,
Magandang araw po. <chuckles>
pangalam ko tinitingala, yung nakasabit sa puno eh. <laughs> Pero kidding aside, Kuya Poch, ano ba itong bagong itinayo mong grupo na ang alam ko kasi may tinayo ka na dati, ano?
<chuckles>
May bago pala.
Yes, sir. Actually, ito pong ating bagong programa at grupo na tinawag kong Certified Voice Artist Program is a creation of my draft.
Mhm.
<chuckles> Ano ba yung draft? Desperation, Rejection, Aspiration, Frustration, and Transformation dito sa ating tinatawag na industriya ng voice acting at voice over, dubbing, tsaka mga iba't ibang pagboboses, no?
Uh-huh.
Hindi niyo po naitatanong, sir, 16 years ago when I started the very first voice acting school sa Pilipinas, yung Philippine Center for Voice Acting, at ginawa ko po yung programang Voice Works, Basic Voice Acting and Dubbing Workshop.
Aha. Okay.
At 90% po ng mga dubber dito at mga voice talent at ilang mga DJ, broadcaster, reporter ay nag-training po sa atin. At talagang I'm so proud of them.
Wow!
At halos lahat po ng bago ng, lalo na sa dubbing, voice over, ay nagsimula po sa ating school na Philippine Center for Voice Acting na ngayon po ay tinawag kong Voice Acting Academy Philippines.
Mm.
Kasi po,
Uh-huh.
tinigil ko na po ito, nagkaroon po ako ng Voice Works 50, umabot ng 50 batches noong December 2019. So, hindi ko po akalaing napapasok itong pandemic. So, sakto, dahil hinahanda ko na pong mag-training sa online.
Uh-huh.
At nakita ko po yung potential kasi kailangan po kasi nilang pumunta dito sa Makati para lang mag-training. Yung iba po galing ng Davao, Cebu, Iloilo.
Mhm.
Naggagastos sila ng eroplano weekly para lang pumunta dito. At blessing in disguise, kumbaga nangyari, eh, hindi lang po buong Pilipinas ang naserve ko. It's more than 30 countries around the world po, mula Amerika, Australia, Japan, Korea, lalo-lalo na sa Middle East. Nandiyan po yung Kuwait, Bahrain, UAE. Nakakatuwa po dahil ito palang voice acting ay pangarap pala ng maraming tao na ngayon lang nila natupad dahil sa aking programang Certified Voice Artist Program. At yes, sir.
Hinto ko muna kita dyan, VoiceMaster. Kasi ganito, nung kinakausap kita at siguro yung maraming nakikinig sa radyo, pag nakinig, VoiceMaster ba yan? Eh, ba't ganyan ang boses? <laughs> Sabi niya, wala, parang kaboses ko lang yan eh. Diba?
Oo nga, actually lahat naman tayo, ordinaryo lang ang boses. Makikita nyo kung bakit kami ganito kapag nag-perform na kami. Hindi naman kami nagpapaganda ng boses. Oh, alam nyo kasi ganito kami magsalita eh. <laughs> Parang ang hirap i-sustain nun. So, yun nga po Sir Nelson, no? Bakit tayo tinawag na VoiceMaster? Dahil po tayo isang voice teacher or voice guru. So, I'm the man behind 1,000 voices. Meaning, hindi man ako may 1,000 na boses, pero marami akong naturuan na nagboboses na sila ngayon ang aking boses. So, ganun po yung ibig sabihin nun.
Aba, ibig sabihin nito, VoiceMaster, ha? Kumbaga sa kaso sa korte, hindi ka pumunta sa korte na wala kang dalang mga ebidensya, di ba, Your Honor?
<laughs> Oo.
<laughs> Hindi.
Sige. Sir Nelson, di ba nung kabataan natin, wala namang TV noon eh. I mean, may TV na pero wala tayong TV sa bahay, no?
Parang sa akin meron na eh.
<laughs> Mayaman kayo, sir.
<laughs>
<laughs> Kami kasi na sa probinsya, nanonood lang kami sa kapitbahay noon.
Tama.
Tapos, the means of entertainment ko po ay radyo, no?
Opo, oo.
Nakikinig po ako sa iba't ibang radio drama. Kunwari may mga iba't ibang, ayun, nakikinig ako lalo na doon sa isang stasyon ng radyo na may drama. Nung halimbawa may narinig, oh, ay yung,
Oo.
Ha? Naku! Uwi na po tayo, Lolo, kasi pagod na pagod na ako eh.
eh nako, sige na nga apo. Eh umuwi na tayo.
Ha? Lolo? Ha? Merong aso. Ay, yung aso.
Anong ginagawa niyo?
Pati aso.
Ay, yung aso nagsasalita.
Ay oo nga, paano nagsalita yung asong yan? Anong ginagawa niyo dito? <laughs> Yung mga ganun. So
Teka muna, may yehi tayo dyan. <laughs> Hindi pwedeng palagpasin ng mga bata. Di ba mga bata? Ay, ano, bilib na bilib yung mga bata sa'yo, Kuya Poch.
<laughs>
Ibig sabihin pala, ha, pagka nagdrama ka, halimbawa, gagawa kami ng radio drama sa Radyo Agila, pwedeng ikaw na lang ang isang talent, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Oo nga po eh.
Bayaran namin, isang tao lang, makakatipid kami.
Actually, sa isang programa sa pambatang ano, no, mabanggit ko lang Sineskwela, ako po yung nag-boses doon sa lahat, sa 5 karakter na nag-usap-usap ko. Nagulat sila, kaya naman pala ng isang tao ito.
Aba.
Pero siyempre, ayoko namang <laughs> kumbaga maging madamot. Ang ginawa ko, siyempre, nagturo ako mula radio drama, AVP, dubbing, radio commercial, lahat po yan kaya kong gawin kasi. So, na-share ko na to sa kanila, yung mga sikreto na dinominate at na-monopolize ng ilang tao nung wala pa kasing internet. Dahil siyempre, dapat may kilala ka sa loob ng mga recording studio or sa network kung para makapasok ka. Ngayon po, open na siya. So, dinemocratize ko po at ni-revolutionize ang voice artistry, not voice voice industry kasi wala naman po talagang voice industry, pero may artistry.
Oo.
So ito po yung ginagawa namin ngayon at makakasama po natin ngayon yung mga naging estudyante kong matagumpay na sa larangan ng voice acting, voice over at iba't ibang pagboboses. Yan.
Bago natin sila ipakilala, VoiceMaster, di ba? Ilang taon silang nag-aral sa iyong <laughs> pamamatnubay bago nila narating itong mamaya'y mapapakinggan ng ating mga tagapanood at tagapakinig.
Ang maganda pong tanong yan, sir. Kasi hindi mo na kailangan ng 4 na taon para mag-masscom ka, para magawa ito. 4 na linggo lang. 4 na linggo lang, mag-attend kayo dito Certified Voice Artist Program. Dadaigin nyo pa kahit sinong mass communication student. No? Ito yung, kumbaga, ginawa ko tong programang to para sa mga aspiring na, kasi Sir Nelson, marami rin namang mga estudyante na gustong mag-masscom pero walang masscom dun sa kanilang lugar or ayaw ng magulang nila.
Yes.
So, <laughs> doon mo makikita, ay, nag-nursing ako pero sir, gusto ko po talaga maging broadcaster, gusto ko mag-masscom. Nakakalungkot kasi parang namatay ang kanilang pangarap. Ngayon, binubuhay ko po, kahit ang pinakamatanda, Sir Nelson, 70 years old, nag-workshop pa sa atin.
Ba? Oo. Tapos ang binoboses niya ay pambata.
Oh, imagine niyo po yun.
Ganun ba? Sabi. <laughs>
Hindi naman po, pero kumbaga, I fulfill their dreams, yung kanilang bucket list na hindi nila natupad for the longest time.
Hindi.
Ngayon po, nangyayari na. Naniniwala po kasi ako, lahat ng mga tao merong voice acting skill. Bata pa lang tayo, gumagawa na tayo ng boses-boses. Kunwari may manika, may robot, dito, di ba, naglalaro tayo. Or nag-storytelling tayo sa mga anak natin or sa mga, di ba, pag nagkukwento tayo, storytelling yan. That's voice acting already, lalo-lalo na kapag nag-iiba ka na ng boses. Yun po, mas binibigyan natin ng halaga kasi ang goal po natin dito is to promote voice acting as an art. Second is to use your voice to create positive social change. Hindi lang para pagkakitaan. No? Magkaiba po kasi yung voice talent at voice artist. Yung voice talent, they do voice over work for money lang. Kami, we are voice artists, certified voice artists. We do it for the passion, for the art, for the craft, and to help people. We create a culture of sharing, giving, loving, and caring because we believe that someone out there needs to hear your voice.
VoiceMaster, ipakilala mo na kung sino, alam ko meron kang dinesignate na mag-i-introduce para maganda.
Ayan. Yes. <laughs> Sige. Bago natin i-introduce ang ating mga certified voice artists, gusto ko muna magparinig sa inyo ng ilang mga cartoon character na paboritong-paborito ng mga bata lang, lalo na si SpongeBob.
Okay?
Hey, come on, Patrick. My name is SpongeBob. Ay, ay, ah!
Hey, how are you, SpongeBob? My name is Patrick. Hey, shut up, SpongeBob. I'm Squidward. Hey, my name is Mr. Krabs. Hey, hey, hey. Meow. O kaya si Disney, yung sila Mickey Mouse, Donald Duck. Oh, come on, Pluto. My name is Mickey Mouse. Oh, Pluto.
Gosh, I'm Goofy. <laughs> At sa Transformer yung
I live to serve you, Lord Megatron.
Where's the cube, Starscream? Autobots, transform and roll out. At ilang-ilang mga anime character na binoses ko yung
Ha? Ako nga pala si Cyber Kuro-chan. Itong bagay sa inyo. Ha? Cha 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 cha!
Uy, ako si Chacha, Bubu Chacha. Hi, ako naman ang tatay ni Sanchay sa Meteor Garden. At maraming marami pang iba. At syempre, ito pakikilala natin ang voiceover, the voice of God of the Philippines. Walang iba kundi si <laughs> Lloyd Luderico, the voiceover. Okay, the Atomic Voice. Yan, palakpakan po natin.
May paalala lang muna tayo ha.